Ang desperasyon at pangarap ay madalas magkaugnay. May mga pagkakataon na yung desperasyon ng isang tao ay nagtutulak sa kanya para mangarap. Ito ang nagiging motibasyon niya para mahango sa hindi magandang kalagayan. Sa kabilang banda, ang desperasyon din ay maaaring maglimita sa ating pananaw at mga pangarap. Kapag ka tayo ay nakakaranas ng panghihina ng loob, kawalan ng pag-asa at pagsuko sa mga hamon ng buhay, kadalasan lumiliit din yung mga posibilidad. Maaaring naalala mo ang tanong na, paglaki mo, anong gusto mo maging? Ito yung lagi nating tinatanong sa mga maliliit na bata para malaman kung anong plano nila sa buhay. Nakakalamang na minsan sa buhay mo ay naitanong na din ito sa iyo at nasagot mo din ito. At marahil kung ito'y natanong sa iyo sa iba't ibang panahon ng buhay mo ay iba-iba rin yung naging kasagutan mo. Maraming dahilan kung bakit minsan ay nagbabago ang pangarap natin sa buhay. Minsan dahil may nakikita tayong career na marahil ay dati ay di natin alam at ngayon ay yan na ang bagong gusto natin. Maaari din na sa career na gusto natin ay hindi tayo nagkaroon ng oportunidad at merong ibang opportunity na nagbukas para sa iyo. Pwede din na dahil mas nakilala mo na ang sarili mo at nakita mga kakayahan na dati ay di mo pa nadidiskubre at nadedevelop, ay nagpasya ka na na ibahin ang direksyon ng career o magbago ng pangarap. Pero may mga pagkakataon na ang pagkagunaw ng ating pangarap ay resulta ng takot. Yun bang na-realize mo na hindi pala madali ang iyong pinapangarap? Kahirapan na ang pangarap pala ay may price tag at hindi lang basta nahuhulog mula sa langit. Maaari din na dahil sa mga hindi magandang karanasan ay hindi na ang pangarap mo ang naging priority ng iyong buhay. Yun bang dala ng mga iba't ibang pangangailangan ay tuluyan ng lumabo ang iyong pangarap. May mga pagkakataon din na dahil sa pagkakamali kaya parang tila hindi na pwedeng mangyari yung dating pangarap. May pag-asa pa ba kapag tila nagkagulo-gulo na ang buhay mo? Ang sabi ng Bible, alam ko kung paano ko tutuparin ang mga plano ko para sa kabutihan nyo at hindi sa kasamaan ninyo, at plano para bigyan kayo ng pag-asa na magkaroon kayo ng mabuting kinabukasan. Mahalagang tandaan na kung meron kang plano sa buhay mo, ang Diyos ay may plano din. May pangarap din siya para sa iyo. Ito'y mabuting plano. Ito'y magandang plano. Maaring iba ito sa plano para sa iyong sarili, pero ito ay mainam para sa iyo. Ang presensya ng Diyos sa iyong desperasyon ang mahalagang makita. Dahil pag ang pagkilos ng Diyos ay naganap, walang sitwasyon na hindi maaaring mabago. Kaya kapag tila ay lumiliit na mga pangarap mo at ang mga posibilidad sa iyong buhay, alalahanin mong may Diyos na may magandang plano para sa iyo. Hindi ang kayamanan o kahirapan ang magdidikta ng posibilidad. Hindi ang pagkakamali o desperasyon. Mayroong Diyos na nagmamahal sa iyo at may magandang plano siya para sa iyo. Asa ka pa?